Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan matapos na mag-average ng thirty-four points, nine rebounds and ten assists per game last season ay mayroong decline ngayon mga kaibigan ang stats si Luka Doncic. Nagtatala lamang siya ng twenty-eight points, eight rebounds and eight assists per game, subalit ang concerning nga dito ay ang kanyang shooting percentage. Bagsak sa forty-one percent ang kanyang field goal shooting at thirty-three percent naman sa three points. Ang nakakahanga kay Doncic ay dahil nagmumukha sa kanyang madali ang basketball. Subalit ngayong season ay mukhang hindi na ito ang kaso, bagkus mukhang nakakapagod nga ang basketball para kay Luka. Si Kyrie Irving ay consistent pa din ang stats niya from last season. Si Klay Thompson naman ay disente din. Subalit ang Mavs ngayon ay bumagsak na ang record sa five wins and six losses. Kung mag-uumpisa ngayon ng playoffs ay hindi nga sila pasok kahit sa play-in tournament man lang dahil labas nga sila sa top ten ngayon ng West. Offensively ay okay nga ang nilalaro nila. Bukod sa medyo inaalat si Luka ay mukhang solid naman ang opensa nila at number one nga sila sa fewest turnovers per game sa buong N B A. Ganun pa man sa depensa sila nagkakaroon ng pagkukulang na nagiging dahilan ng kanilang mga talo. Posibleng humina ang Mavs o kaya naman ay mas lumakas lang ang mga team sa West ngayong season. Kung last season nga ay hati ang usapan sa best in the world sa pagitan ni Luka Doncic at Nikola Jokic, ngayon nga ay tila ba na pag-iiwanan si Luka at malaki ang agwat sa kanya ng Serbian big man. Subalit ang good news nga sa Mavs, bukod sa maaga pa naman sa season na ito at kayang-kaya pa nilang mabaliktad ang mga standings, sa kanilang tatlong magkakasunod na talo ngayon ay natalo sila by one point versus sa Phoenix Suns, two points versus Denver Nuggets at three points versus Warriors. Kung maayos lang nga nila ang kanilang execution ng opensa o makakakuha ng mga defensive stuff sa final minutes ng game, easily they could have been eight and three instead of five and six. Subalit may mga problema nga talaga sila na dapat masolusyonan and as much as possible ay ayaw mo ngang umabot sa final minute na dikit pa din ng game. Sa palagay nyo ba ay makakapasok sa top six ng West ang Mavs ngayong season? Habang ang Milwaukee Bucks naman at ang Philadelphia seventy-sixers ay tila ba nagkakaroon ng contest sa most disappointing team sa unang bahagi ng regular season na ito. Bago nga mag-umpisa ang taon na ito o kaya naman ang season na ito, kung tatanungin mo nga ang mga fans kung ano ba ang mga pinakamalakas na team sa Eastern Conference, matik ng una ang Celtics. Subalit question mark pa nga ang number two sa pagitan ng New York Knicks, Milwaukee Bucks at Philadelphia seventy-sixers. Ang Knicks ay hindi din ganun kaganda ang pinapakita, subalit hindi nga tulad ng Sixers at Bucks na parehong nasa dulo ng standings ngayon. Isang excuse ng Sixers ay ang kanilang mga injuries, which is a valid reason. Subalit kailan pa nga ba naging healthy si Joel Embiid at Paul George? Expected na nga ng madami na makakapag-miss talaga sila ng mga games. Habang ang Bucks naman ay talagang hindi lang maganda ang kanilang simula, no excuse nga para maging isang team sila na nasa dulo ng East kahit na injured pa si Khris Middleton. Kayo ba mga kaibigan, ano ba sa palagay nyo ang pinaka-disappointing na team sa unang bahagi ng season na ito?